Another controversial or should I say hindi naman po controversial Pero isa pong bagay na naiintriga ang maraming mga tao At ang nakakatakot, nagkakaroon ng mga maling interpretation Tungkol sa salita ng Panginoong Heso Kristo Ito po nung siya po ay namatay sa cross, di po ba? At sabi niya roon sa isang portion ng New Testament Nakalimutan ko po kasi yung book, I don't want to mention it dahil baka mali po yung mga sabi ko pero to be safe sasabihin ko isa sa mga portions ng portion doon ng uh, New Testament no 27 books po yan so kung hindi po ako nagkakamali ito po ay nabanggit sa uh -huh. irap po kasi magsabi I don't think kung Galatians o Romans I'm not sure pero ito po nung namatay po siya sabi niya Meron po siya mga pinakawalan Ay, sa Peter, hindi ko lang po alam kung first or second. Pero nakalagay po dito, nung namatay po siya, nangaral siya doon sa mga, di ba? Nandun sa isang pit. Okay, ito po yung mga Old Testament saints. Okay, kaya nung namatay si Jesus, saan siya nagpunta? Meron po kasing popular na creed sa lumang religion, siya ay pumunta sa mga impyerno, pumunta sa impyerno, ganun-ganun si Jesus. Pumunta rin ng hell. Pero yung hell na binabanggit po rito, it's a pit. Okay? Ito po ay isang pit na uh, kung saan nakalagay dati yung mga Old Testament saints. Ito ngayon yung present na Hades. Na Hades. Pero ang Hades po ngayon, I hope hindi kayo malito. Punta muna tayo sa panahon natin ngayon, okay? Pag namamatay ang mga unbeliever ngayon, pinupunta po sila sa Hades. Naghihintay ng araw ng paghuhukom, right? Okay, pero nung bago namatay ang Panginoong Heso Kristo sa cross, yung mga tao ng Old Testament like David, Samson, Moses, and all that, lahat, lahat, lahat ng mga pumanaw during the Old Testament times, yung mga great prophets and all that like Jeremiah, like uh, Isaac, and all that, you know, Uh, sila po ay napunta po sa Hades. Pero in a good way, yung Hades po during that time ay napaka maayos na lugar. Hindi po katulad ng Hades po ngayon na isinasali na ng impyerno. No? Doon naman sa Hades, naghintay dito yung mga Old Testament saints hanggang mamatay si Jesus sa cross. pagkat nakahula pag namatay ang Panginoong Jesus sa cross, yung mga captives doon, pakakawalan niya at dadalin po niya doon po sa third heaven. So, nasa third heaven na po sila ngayon. Okay, so I hope hindi po nagkakaroon ng kalituhan. Ang uh, nakakatakot po kasi uh, they, they might have a wrong interpretation of the verse just because nabasa nila nagpunta si Jesus sa hell. Ba't pumunta siya ng hell, mga ganon? Actually po, Hades po yun. Sapagkat during that time, those were um, uh, those people who lived under the Old Covenant, itong yung Old Testament, or those people na popular, o mga sabihin na po natin, mga propeta, yan, sabihin na po natin yan, o mga great prophets during the Old Testament times, sila po ay inilagay doon sa Hades bago, yan, bago mamatay si Jesus sa cross inihintay talaga nila kaya kung makikita punyo sa bible meron pong mga uh, talata rito na yung mga old testament people o old testament prophets they are really longing for the messiah to be born jesus christ is the num is the only uh, person na hinihintay ng mga tao during that time tanda po niyo si Simeon kilala niyo si Simeon ito po yung matandang matanda na and then when they presented okay presented po kasi si Jesus as a baby no tinuli siya as a baby eight eight days old Jesus tinuli siya as a baby sa pagkat ito po ay kaugwal ang hudyo pag ang baby pinanganak you know what kailangan tuliin so when they presented Jesus para tuliin sa isang temple meron isang matanda roon no may matanda po doon na naghihintay ng uh, pagdating ni Jesus Christ o ng tagapagligtas. Okay? At ang matanda pong ito ay nabless ng husto nung nakita niya yung baby. O, ibig sabihin po, ang mga tao ng Old Testament, talagang hinihintay nila si Jesus Christ. At itong si Simeon, napakapalad dahil siya po ang inabutan nun. Ano? Ang ganda, ano po? O, kahit gaano pa katagal hinihintay niya. Okay? So, ang mga Old Testament people na ito na napunta rito sa Hades, inabutan ng kamatay na napunta sa Hades, pinakawala ni Jesus. Sila po yung mga captive ng Hades hanggang sumapit yung time na namatay si Jesus Christ. So maraming inasikaso si Jesus wag kamatay niya. Una inasikaso niya yung magnanakaw na katab niya. Dinala niya sa langit, di ba? Si Dimas, nangalan natin Dimas. Tapos sumunod po itong mga Old Testament prophets. Kaya nabuksan po talaga ang langit ang gloria glory ng kalangitan nung namatay si Jesus. Kaya kung hindi pa kayo subscriber sa channel na ito, invite you to do so, Click the notification bell, share this video, share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ himself. Thank you, and Jesus truly loves us all.